Po, mga kalingap. Pakidala po kanyang channel, paki-subscribe po. Baby Mix Vlog ng Northern Samar.
Northern Samar po.
Kasama ni joeydgreat, mga kalingap.
Thank you po. Okay.
Maghahanap ng matutulungan sa bawat barangay ng Northern Samar. Pinamumunuan ni Joey the Great at kanyang mga members na mababait. Boy Tabang, Edna Condor, Yansky TV, Baby Mix Vlog, Raymond Galosa, sila ay laging mag-aabot sa atin ng pag-asa.
Alisin mo yung isang putong. Ano, issue? Okay, okay. Go, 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 go. Yan, mga kalingap, nandito na po yung inirekomenda sa atin ni Noli Boy na isang pinakamayaman po dito sa lugar po ng San Roque. Pinakamayaman, di ba?
Yes.
Yes, pinakamayaman po, mga kalingap, kasi milyon po yung halaga ng kanyang tirahan. Milyon. And then siyempre, ano, punta na natin, alaman natin kung bakit milyon pinakamayaman, sinasabi ko pinakamayaman. Hello, kuya. Magandang araw po.
Opo, that's sorry about
Ay, construct mo yan. Okay, alright. Saan ka natutulog?
There now on the side. Send me anymore. I want to sleep me in the there one the another like now.
Can you speak in Tagalog? Because
Oh, ganun lang ako dito ako natutulog kasi alam mo ang natulog ako dito kasi this one air hair now on hair.
Fresh air.
Yeah.
Yeah, oo. Pero you are a very rich people. You know why?
Ah, yes.
Why? Because your bridge is million.
Yeah.
Oh.
No, it's not beautiful about that. It's like now on the side billion and more the one that's on our bridge.
Oo. Oh, by the way, what is your name?
Ah, kung tawagin ako dito, Dukoy.
Dukoy.
Yes.
Oh, I'm Kuya Joey. Kuya Joey is a charity vlogger from Team Kalingap, and the founder and Kuya Val, and then Ate Edna and Kalingap Rab. And then here's my team. You want team? Boy Tabang, it's very foggy. Can I see the video? Yeah. And then once again, other one is Nanay Edna Condor. And siyempre, your cameraman is, look, look, the cameraman is Yansky TV.
Yes, True. We can play now on movement about that. This help me anymore. The one is another story about that. Like now on this another help me because this In life now on the time the senator. I know about that is one your truth anymore, the one that's coming on this thinking about.
Yeah, okay. By the way, can I not understand I speak English because I hear one translator. Can I translator, Noni?
Ako, marunong ako magtagalog at kay Tagalog ako.
Noni, can I translate to English? Ay, sus, marunong mga yan.
Spanish.
Kaya mas gusto mo dito sa Solo, tahimik.
Yes, of course, True. Nakatok sa may ano, sa may barangay hall, sabi na sa ano lang ha. Sabi nila dirt ako. Eh sila, ang mahal nila si Santo Niño ba eh, nilagyan nila ano doon yung higaan ko. So, ang daming dirt na on the coming of the home. Sabi sa akin ni ano ni yung kaibigan ko, gitsuan ito na dito. That one clean about this house ni.
Nililinis.
Yes, ni Boy, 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 Boy na ano, Amor, yung kaibigan ko, military din yun.
Saan ka nag-ano dito?
Inilinisan yun. So, nung nilinis na, nandun na ako. Tapos, yung one time, ganito na, sabi mo, mag-aaral sila. Eh, never about that. Like now, it's never about that. And the dirt, again, again, again.
May can I help you?
Friend about so is coming now on the senator. How to about that is happening? Okay, all right. No.
Bakit ka ano, bakit mas gusto mo dito sa ganito?
Ah, dito mga kaibigan. Ayan, oh, Crabber. Inachag. Crabber, ah. <laughs> Yan, ang gusto ko na lang kausap kasi eh, hindi na sila nakapag-aral. So,
Yung kubo na yan, sa'yo yan, sa kanila.
Umalis na dyan yung best friend ko, kaya kulong na naman. Sabi ko nga, pag ano nyo ha, Toto Manasis, kunin nyo dun. Sa Mondragon.
Wala kang ano, kuya? Wala kang pamilya?
Mayroon. Mayroon ako pamilya. Pero, I'm not, I know that there one is understood me, this mountain, change this money. Pamaligya sira. Ako, nakatok sa Manila. Puro na kay hibaro ikaw nga sa sinasiton. Asa ana? Kay chichi ko gisu ako man kwarta na this one after in Tagalit na.
Meron kang ano? Meron kang anak?
Wala.
Wala. Hindi ka nag-asawa?
Ayaw, wala nga ako trabaho, wala akong money. <laughs> Mag-asawa pa kayo.
Iyo.
Pero pag magkaroon ako, money only one.
Ah, kumbaga, solo-solo ka, meron kang kapatid, magulang mo?
Meron ako, meron. Nanay ko, bigyan niyo na lang doon.
Saan banda ang
Sa Bagasbas yun.
Nanay mo?
Oo. Pero dito, ako lang. Hindi sila pwede dito.
Ano siya, Noli? Halika rito, Noli Boy, dito. Kasi ikaw ang nag-recommend. Ano yung kwento ni Kuya? Ano nga pala pangalan niya? Kalimutan ko.
Oo.
Dukoy, Dukoy.
Dukoy. Ano yung kwento ni Kuya Dukoy? Bakit mo siya inirekomenda sa akin?
Kasi nung nandun ka sa ano ba, sa Barangay Zone 3, nawalan ka doon ng bahay kasi sinira ng may-ari, ng totoong may-ari kaya Doon.
Ng lupa.
So,
Mga kapten gad yun.
Mga kapten.
Sinira yung bahay niya.
Yung tinitira nila, di ba?
Kay Marig siguro. Pero gilimpyuhan na daw sa
Ano ba siya? Bangketa o lote siya?
Parang ano lang.
Bangketa?
Saan saan lang.
Doon siya nakatira. Kumbaga, ganun lang talaga yung ginagawa niya dito sa San Roque.
May drinking master lang ako.
Ah, drinking master.
Pag ganun lang ang motto ko. Alam mo ang motto ko?
Kumbaga,
This one happiness.
Kumbaga sa alak ang nagpapasaya sa'yo.
Yun.
Alak lang ang nagpapasaya sa'yo.
Buwan at araw, patuloy pa rin ako naglalakad sa dami. <laughs> Bago umulit kayo, up na ako na naman. <laughs> Di ba?
Taas ka na naman.
Yes. Down lock muna.
Dongkoy?
Bridge with.
Dukoy.
Dukoy ako, pero ang tunay kong pangalan, Dibs GR0.
Wow.
0 RG Dibs. Puro baliktaran yun, ako yun.
Ikaw yun, kumbaga.
Pag dito, Dukoy ako kaya
Ang pagkain, paano pagkain? Nagsasaing ka dito?
Ay, yung nga, nagsasaing nga ako.
Ah, sa saingan mo?
Andun.
Saan banda?
Andun.
Asan ang kwarto niyo? Ah, dito yung kwarto mo?
Yes.
Punta natin, puntahan?
Ah, puntahan nyo.
Can I Diyan ka lang?
Puntahan nyo, dito lang ako. Ayaw ko mapunta doon. Basta, Ay, dyan na.
Saan ang daanan?
Oy, take care na muna. You're the one another spider about you.
Ay, maganda pala dito. Ito yung tunay na tulugan, mga kalingap, dito, oh.
Tawa ko niya.
Oo, dito siya natutulog.
Uy!
Si vlogger na ikaw, ah. Ikaw,
May nakasulat dito.
Siya natutulog, mga kalingap.
Ano sabi?
Okay, bigyan natin yung Map.
Pag ano naman ako sa dito, ano naman ako.
So, sa mga kaibigan ka nagsasaing,
Naka-solar cake.
The Pamela and the bread me. This life now on it. In a 50, 150, this life now on. Never understand of your Pamela sister, never. Senator sir. And Kuya Andy Inso, ay Andy Bugtong. Just one 250 in live now on bridge wind that they're coming on sleep the one me anymore the one understand about that.
Basa pala ang damit mo, kaya pala ayaw mo isuot.
Yes, kaya nga andun ako.
Oo, basa pala. Ay, dyan na natin kasi nakikita yung juga mo eh.
Okay.
Oo. Basa.
Juwa, wala ako juwa.
Juga ba?
Ay, juga.
Oo.
Ay, suso ko.
Oo.
Ah, <laughs> my God, nipples about <laughs>
Nakita natin. Mga kalingap. Basa pala yung damit mo, so wala kang ano dito, mga damit na ano.
Meron ako.
Meron din.
Inaayaan ko na lang gamit.
Huwag mong anuhin ha. Ito yung payo ko lang sa'yo ha. Huwag mo kung diyan ka nagiging maligaya sa alak, eh, alam naman natin ang resulta ng alak, di ba? Alam mo yung resulta ng alak sa katawan natin?
Meron.
Alam mo?
Alam ko.
Oo, kailangan natin na siyempre ngayon okay tayo. Balak
Paglasing ka.
naligo ka sa ilog, hindi siyempre napulikat ka, hindi ka na makaano, walang magsisave sa'yo. Walang magsisave sa'yo dyan. Kawawa naman, lasing ka. Kaya kailangan, ano din tayo, kumbaga yung buhay natin, ito yung natin sa magandang pamilya, mag-asawa ka.
Kasi na lang ako.
Kung mag-aayusin, mag-ayos ka sa sarili mo para kahit papaano.
This DJ so funky, man.